Hi guys! Hinarvest ko na yung bunga ng kalabasa dito. Ayan o. Ano na siya, magulang na. Baka mabulok pa. Kasi laging naulan dito. Sayang lang kung mabulok. So, eto siya guys. Kinuha ko na. Oh. Tapos marami ang bunga kaso lang nabubulok. Maraming bulaklak. Kaso nabubulok. Ayan siya ito. Kagaya nito guys. Tingnan nyo to. Oh, tinakpan ko ng baso. Kasi baka mabulok. Maulan pa naman dito lagi. Yan pa dun, maraming bunga. Yan ang ating tanim guys. Wait lang, magja-jump tayo dito. So ito kinuha ko na yung ano, yung tanim kong kalabasa. Ayan o, may baby pa dyan. Ayan, mabubulok na naman yan kasi ulan ng ulan. So ito na guys, meron na tayong panglagay sa hipon. Hipon at saka malunggay, masarap. Kaya lang walang malunggay. Inubos ko na. So yan ang aking update sa aking pananim dito guys. May pang-upload na naman ako. Ayan o, maulan dito. Dami kong naipon na tubig. Kalabasa.